Kinasal abroad sa foreigner, pero kinikilala ba ang kasal dito? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hi po, Sir Attorney Chel. Question po regarding marriage po sa U S. Kinasal po ako sa Amerikano at ngayon po ay uuwi na kami sa Pinas at dito nagagawa ng bahay. Pag uwi po ba namin dito, considered kasal rin po kami? Salamat po. Salamat po sa inyong tanong. Pag kinasal ba ang Pilipino sa ibang bansa, kinikilala ba ang kasal dito? Opo, ang batas natin sa foreign marriages ay makikita sa Article seventy-one ng Civil Code. Ayon dito, all marriages performed outside the Philippines in accordance with the laws in force in the country where they were performed and valid there as such shall also be valid in this country, except bigamous, polygamous, or incestuous marriages as determined by Philippine law. Mula dito, dalawa ang kailangang ipakita para kilalanin sa Pilipinas ang kasal abroad. Una, ang foreign law o batas tungkol sa kasal na effective doon sa bansa na yon. At pangalawa, ang mismong kasal na ginanap na ginawa dapat na aayon sa batas nila. May rules din ang Department of Foreign Affairs or D F A sa pagrehistro ng foreign marriage sa Philippine Embassy o Consulate kung saan kinasal. Ang general requirements para rito ay Report of Marriage Form, Foreign Marriage Certificate, Birth Certificates, and Passports. Ipapasa nito ng Embassy sa D F A Manila na siya namang magpapadala sa Office of the Civil Registrar General. Pagkatapos nito, makukuha ang marriage certificate mula sa Pilipinas. Para matulungan dito, i-contact lang ang Philippine Embassy o Consulate sa bansa kung saan ikinasal. Good luck! At i-share nyo ito sa mga makaka-relate ha? At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance.